Sila.
Hello.
Oh, magagmay man lang ni sila. Sorry.
Gagmay gid, mga gagmay.
<laughs>
Ah, rescue kami guys, no, kay may nagguba. I-try na nato kay
Oo, lakata sa area.
Lahat sa area.
Ha?
Kay emergency.
Ops, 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 ops. Lang nga, basi kung kita ang emergency sini. In kaso. Okay, ma-rescue kami sa isa ka salakyan, ha? Salakyan, no? Kaluoy man. Testingan ta lang. Ha? Are, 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 are. Eh, testing na eh kung kakaya na eh.
Nakaya na sa liog, hindi.
<laughs>
Kaya na sila, pa-rescue kay magabihan na. Ay, okay na?
Oh.
Pero wala pa, wala pa.
Kaya kaya mag-tuyok pa.
Testing pa, testing.
Alok doon na lang eh. Look. Oh.
Kaya na ginalok doon nila.
Oh, look doon na lang eh. Oh.
Nga
Tapos gasakay ang pasahero.
Pwede na. Oh. Pwede
Lockdown na mo ni tapos eh, mga pasahero magsarakay. Ko naga, ya tara ay ta siguro ka, bugat ba.
Ay, speakerphone ko to.
Uy, ano jack na? Iya ka barangay.
Grabe sa iya ka barangay. May ara na dati, mut na.
Kuan paglubag pa kay di na malubag pag
Dito gid sa lubot kay anangan Kay og dire matuwa na lang sa ligid.
Kapit dangaw di na mutuyok.
Sila na Asher Jack, oh.
Aray mo dyan, testing dyan, be. Kung kaya ya.
Ay gini. Ay na.
Kadali lang pa ha. Meron na, meron may mag.
Okay.
Try lang sila kung
Sila.
Hello.
Oh, magagmay man lang ni sila. Sorry.
Gagmay gid, mga gagmay.
Nagpapasalamat nga pala ako nga pala kay ma'am, binigyan niya kami ng 500. Salamat ma'am sa tulong. Thank you.
Kamu na ni bahala.
Ha? Saan ni ma'am? Bah, No?
Oh, salamat, ma'am.
Salamat kayo.
Salamat.